Schedule na po bukas ang hearing netong si Quiboloy sa Senado. Anong sabi ni Risa Hontiveros? Pag hindi ka nagpakita, pag hindi ka sumipot, ay siguradong ipaaresto. Isa cite in contempt at dapat lang talagang arestuhin. Yun ba ay pananakot? Sa tingin ko hindi. Takot ba si Quiboloy? Sa tingin ko oo. Takot na takot siya. Dahil kung talagang wala kang kasalanan, taas noo ka sanang haharap sa mga investigasyon na yan at syempre wala ka dapat mga paawa effect. Obvious ba? Diba? Yung mga kababayan natin, sana talaga ay totoong nag-iisip na ng tama ang karamihan sa atin dahil makikita mo, makikita naman natin eh, yung mga ta- taong katulad ni Quiboloy, ni Duterte, ni Sara Duterte, ni Bato de la Rosa, mga drama ang ipinakikita, mga paawa etong mga to. Ang lalakas ng loob na gumawa ng kabulastugan pero darating sa punto na sila ay magpapaawa. 'Di ba? Alam ba ng kinauukulan kung paano at, at saan dapat arestuhin etong si Quiboloy? Sa tingin ko, oo. Sa tingin ko, alam nila at mangyayaring mangyayari yan bukas pag hindi sumipot nga etong si Quiboloy. Dahil uh, sa pagkakaalam natin, ito po ata ay pangalawa o pangatlo na na pagpatawag sa kanya. Anyway, humantong na nga sa pag-issue ng subpoena para, para kahit papaano ay gumawa na ng paraan. Natanggap naman ng, ng kampo na itong si Quiboloy yung subpoena. Siguro naman ay Siguro naman ay kahit papano babawas-bawasan na niya yung kanyang pagiging bastos sa proseso ng ating batas, sa proseso ng investigasyon na ginagawa sa kanya. Dahil ang sabi nga na itong ilang taga-suporta ni Quiboloy, dapat daw ay igalang itong si Quiboloy, yung kanyang karapatan. So siguro bago igalang ng kung sino man at hingin ang paggalang nga ng publiko kay Quiboloy, ay sana'y siya ang maunang gumalang sa proseso ng ating batas at sa proseso ng ating investigasyon o ng ginagawang investigasyon. Sabi, kung mangyari daw na hindi nga sumipot ay siguradong um, maaaresto. At ano ang mangyayari? Napabay balitang balita na napakaraming armas nga na si Quiboloy. At alam natin yung mga taong nag-iipon ng armas. Gusto nila na magpalago ng kanilang empire, magpalago ng kanilang power, para nga naman walang gumalaw sa kanila. Para nga naman kahit papano ay masasabi nila na sila ay above the law. Ang mga kilos ng mga katulad ni Quiboloy at ni Duterte, feeling talaga nila above the law sila. Kaya nilang baluktutin ang batas, matapos nilang baluktutin ang pag-iisip ng ilang mga kababayan natin, pati yung batas. Diyos ko po, ano daw mangyayari pag hindi daw dumating sa hearing etong si Quiboloy? Sigurado daw, uh, Quiboloy, Senado at P N P daw ang siguradong gagalaw. Okay. So, sa madalit salita, nakikita natin na uh, sumasang-ayon, may pagkilos na rin po ang administrasyon ito ni Marcos Junior sa Sa dapat nga gawin investigasyon netong si Quiboloy. At bukod pa nga dyan, balita na rin po na um, nakahain na, nakaready na yung mga kaso kay Quiboloy. Grabe, no? Grabe yung mga dapat ikaso dito kay Quiboloy. So ayan, darating talaga sa punto na nahaharap sa korte etong si Quiboloy. Katulad nga ng sinabi ng U S government, Quiboloy will face justice soon. Dapat lang talaga. Dahil ang matutuwa dito ay ang mga kababayan nating biktima at syempre kahit papano maitutuwid ang kaisipan ng mga kababayan natin na nabaluktot dahil nga sa paniniwala kay Quiboloy. Good luck!